Be, buti naman pumayag ka na.
Oo, napahamak ako dito sa gout ko eh.
Huwag mo na kasi pagtititignan niya mga picture na yan. Ang isipin mo na lang, pagkatapos itong session mo, magiging okay na yung paa mo.
Oh, sige na, sige na. Okay na, okay na.
Oh, di ba? Huwag ka matakot.
Mr. Generoso Patrick. Oh, welcome back!
<laughs>
Ready for your treatment?
Ready na. Samahan mo ako.
Para naman bata, oh. Pwede ba, Doc?
Sure.
Oh, sige.
Let's go, follow me.
Teka, wait. Yung bag. Teka, dandahan lang. Relax ka lang, Be, ha?
Okay. Let's start.
Ay! Ay! Be! Uy! Dok! Uy, Be! Ano, Be? Kamusta?
Ano nararamdaman mo?
Okay naman.
Good. Pwede na natin tanggalin yung mga nasa mukha mo.
Mukha!
Ay! Aray, Be! Aray! Be! Aray! Ang bigat! Be! Huy! Ano ka ba?
O basta pagdating doon ha, diretso kayo ng Philippine Embassy. Yun lang kakausapin nyo. Tsaka ikaw ha?
No.
Walang under the table.
Of course. By the way, thank you so much for the business class ticket.
Oo, sige.
Thank you po.
Ingatan mo si Ate Baby, ha?
Ipagdarasal din namin kayo ni Gary.
Magdasal ka rin, ha?
Oo. Ay, yung sa ano, sa agency. Hello? Opo, ito nga po. Ha? Ah, sigurado po kayo? Ah, mali po yung dinig ko? Nako, talaga po. Naku, salamat, salamat, salamat po. Sir, ma'am, hindi raw po yung barko ni Gary yung na-hostage. Iba daw po.
Naku, mabuti naman. Di ba paano? Di safe na yung asawa mo. O makakahinga ka na ng maluwag niyan.
Opo, at saka po, sir, hindi na po namin kailangan umalis.
Uy.
What?
Anong what? Maasa ka, alis pa rin kayo?
I have a business class ticket. Sayang naman to, no?
Oo nga naman. Ay! Tayo na lang umalis!
Eh, Morocco! Morocco! Ano ka? Morocco! Morocco!
Isa sa pinakamahirap na ibigay sa iba ay yung tiwala. Hindi kasi siya noodles eh. Hindi siya instant. Kailangan may pagdaanan mo ng isang tao para maipakitang kahit ano ang mangyari ay hindi ka niya lolokohin at hindi ka niya ipapahamak. Kaya kung gusto mong magkakuha ng tiwala ng iba, sana meron kang magandang intensyon na kaya mo pangatawanan.